Sa laban ng Dallas Mavericks versus Denver Nuggets, itong si Klay Thompson ay walang naipuntos. Bukya rin siya sa tres na kanyang binitawan. Hindi pa rin nakaka-overcome si Klay Thompson sa kanyang bad performance simula nung siya umalis sa Golden State Warriors. Lalo pang humirap sa kanya na makabawi ang kanyang bagong team ngayon na Dallas Mavericks kung saan hindi na nga siya priority. So kung doon sa Golden State Warriors na second option siya kay Stephen Curry, nahihirapan siya, ano na lang kaya ngayon sa Dallas Mavericks na tinuturing na siyang pangatlo o pang-apat na opsyon. Ayon naman sa datos, mas maganda pa nga ang shooting ni Russell Westbrook kumpara sa kanya. Si Russell ay mayroong thirty-six point seven percent sa three-point line, samantalang si Klay Thompson ay thirty-five point nine percent. Sa ngayon, itong si Klay Thompson ay parang hindi na nga splash brother ni Stephen Curry. Ngayon, parang siya'y Tim Hardaway Junior na lamang. Pero maganda ang kanyang depensa kumpara kay Hardaway Junior Sa madaling salita, parang nagiging role player na lamang sa ngayon si Klay Thompson sa Dallas Mavericks at yung kanyang papel ay naihambing kay Tim Hardaway Junior Mas mataas nga lang ng shooting itong si Hardaway Junior na thirty-nine percent kumpara sa kanya thirty-five point nine percent. Definitely, yan na lang sa ngayon ang patuloy na magpapahirap kay Klay Thompson. Pero maliban dyan ay kung tutuusin, wala naman siyang dapat pang patunayan pa. Pagkatapos may balita mga idol na ang Golden State Warriors ay posible nga ang i-trade itong si De'Anthony Melton. Sa ngayon, mayroon nga akong isang manalarong tinitingnan itong si Jake Fisher ng Bleacher Report na po pwedeng ipalit ng Golden State Warriors kay De'Anthony Melton. Hindi ito gwardya kundi isang center slash forward na si Kelly Olynyk. six foot eleven itong si Olynyk. Ito'y magagamit ng Golden State Warriors sa loob sa pagdepensa. Magaling itong si Olynyk mga idol. Subalit sa season na ito ay hindi pa siya nakakalaro dahil meron din siyang iniindang strain injury. Ayon naman kasi sa impormasyong nakuha ni Jake Fisher galing mismo sa mga N B A executive, itong si Kelly Olynyk ay nasa listahan ng Golden State Warriors noong nakaraang taon. Ito'y pinaplano pa lamang, pero ayon naman kay Jake Fisher, mayroon pa siyang isang impormasyon na po pwede naman daw hindi isang forward o center ang kanilang ipapalit sa posisyon ni De'Anthony Melton. Pwede rin silang kumuha ng isang gwardya. At sa mga magtatanong naman kung pwede bang i-trade ang isang injured na player, pwede po, pwedeng pwede. Noong nakarang season, itong si Olynyk ay nag-average ng nine point eight points, five point three rebounds, and four point four assists sa kanyang shooting na fifty-five percent sa field and thirty-eight point five percent sa three-point line. Definitely ang mga ganyang galawan, ang mga ganyang numero mga idol, mga shooting percentage sa three-point line, yan mismo ang gusto ng Golden State Warriors, especially ni Coach Steve Kerr. Gayunpaman, hindi pa ito opisyal at plano pa lamang at patuloy natin itong babantayan.